Magandang hapon mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa Dolomite Beach. Ito ang status ngayon dito sa Dolomite Beach. Napakalakas ng hangin at hampas ng mga alon, ano. At ang dami din po mga basurang mga napapadpad dito. Gawa nga po ng bagyo sa ating bansa. Ilan-ilan lang yung ating nakikita nga namamasyal ngayon dito. May mga TV network nga dyan ano, sa labas. Siguro nag-re-report din sila. Ayan, napakita ko lamang din yung mga basura na napadpad dito. Ayan, lakad-lakad po tayo. Hanggang doon sa dulo. Oh, may broccoli pa oh. Sa dulo meron tayong nakikitang ano, trash skimmer doon sa may bandang ano, Estero de Abad, malapit doon sa ano ba yun? Hindi ko lang matandaan yung <laughs> area doon. <laughs> Ano na, nalimutan ko na doon sa dulo. May trash skimmer. Basta sa Estero de Abad yun. Ayun, Manila Yacht Club. <laughs> Pasensya na. Nalilimutan ko na yung mga pangalan. Medyo tampulan din ng mga kwentuhan ngayon itong Dolomite Beach. Gawa nga po ng ganitong panahon, nagkakaroon ng mga baha-baha dito sa loob ng Maynila. Ano. Isa sa Kanilang sinasabi nga po ay gawa ng ano, ng paglalagay ng Dolomite Beach dito. Hindi man mismo yung Dolomite Beach yung nagpapataas ng baha dyan, pero yung process kasi ng ano, nung process ng ano, mga tubig ano, na nakokolekta, dadaan pa dyan sa ano, sa STP. Ngayon dahil sa mataas na yung ano, mataas na yung baha dyan sa loob ng Maynila, eh hindi ma-accommodate ng STP doon. Doon yun sa may bandang dulo, malapit sa Manila Yacht Club. Kaya hindi siya mapaprocess agad kasi ipaprocess yun, sasalain bago itatapon dito sa Baywalk area, Manila Bay. So nangyari noong nakarang araw dahil nga po sa taas na ng baha, ay hindi ma-accommodate ng STP. So nagpakawala na sila ng tubig dito, mga tubig baha dito sa Manila Bay, Baywalk area. Marami nagsasabi dahil nga daw po kaya nagiging ganun yung tagal ng ano, ng proseso, may dadaanan pang ano, STP, ay gawa nga ng Dolomite Beach. Yung kasi yung purpose ano, yung lahat ng tubo na kumukonekta dyan dati, na dumidiretso lang dito, kaya't patuloy po yung ano, yung pagdumi ng tubig dito sa Manila Bay. Mataas po yung fecal coliform ng dagat. Kaya't nagkaroon ng STP dyan para ma-process, ano, masala. Lahat ng ibubuga dito ay galing na doon sa STP. Kaya yan ang tampulan ng usapan ngayon. Sinisisi nila yung paglalagay ng Dolomite Beach. Pero sana maayos yung mga problema dyan dito sa ating lugar. Punta tayo doon hanggang dulo.
Kung tutusin, kung ikukumpara yung mga nakaraang mga tambak ng basura dito, kokonti pa ito mga kababayan. Kokonti pa ito. Kasi nung last year talagang madami ayo. Nakakuha ng isda si Muning. Bangus. So itong ano na to, dito na lang talaga naitambak ano. Parang wala ring saysay itong ano, yung pantrap to dapat ng ano, ng mga basura eh. Nakahilera yan dyan sa may dagat ano. Kaso wala, nagkasira-sira pagka malakas yung alon ano. Ayan, napapadpad dito plus nagkakaputol-putol din. Ang itim din ng ano no, kulay ng tubig. Makutim. Gawa nga ng ano ng bagyo.